Hello, hello. Nako, no, dito naman po tayo, no. Magandang gabi po sa lahat-lahat. Kita nyo ba yan? Yan po ay promo ngayon. At kunin nyo na yan, no? At baka maunahan pa kayo ng iba, no? Ito ha, bakit sinasabi ko na kunin nyo na yan, no? Alam nyo ba, ang mutya ng bulalakaw ay nauubos. Ang mutya ng langka ay nauubos. Ang bato umo ay nauubos din. At ito pong tagupaypay o pangamay, napakaswerte po ito sa business, no? Sabi niya, lumapit ka na, kunin mo na at baka maunahan ka pa ng iba, no? Akalain mo ha, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, no? Gumamela silis, bulaklak ng langit at saka lupa, yan po ay kay Maria. Ang ibig po sabihin ng Maria, Maris Amantissimo Rexum Imperator Altissima. Kaya yan tinatawag na Maria. At alam nyo ba, ang Indre na to ay hindi po ito ay basta-basta kasi nga meron po yan mga dasal dito sa loob, oh. Yan. Hindi ka po tabla ng kulam, palipad hangin tigal po, at maging din po sa baril at saka sa disgrasya ay meron ito, no? Yan. Ang dasal na ito ay napakatestamento. Yan. Ang nakalagay dito. Kaya, alam nyo ba, itong langka ng mutya ng langka, maniwala man kayo sa hindi, kaya kunin nyo na ito, no? Set na yan. Alam nyo ba kung bakit? Nauubos din po ang mutya ni Ka Biboy, no? Kaya makita nyo dyan, wala akong iba-ibang mga mutya, mga kung ano-ano. Eh, kasi ito ay legit, exclusive po ito kay Ka Biboy. Nyo makikita ang mga mutya na yan, no? Kaya, ang gawin nyo po, no? Payo ko po sa mga antingeros dyan, ay huwag pong mainggit, no? Pag uminggit ay pikit. Ang gawin mo, gumawa ka ng mga anting-anting mo dyan at sundin mo ang presyo ko. Tingnan natin, no? Kung mabibili ang anting-anting mo. <laughs> No? No, saan ka ngayon? Tingnan natin, no? Subukan mo nga magpresyo ng ganyan kung mabibili. Pero kay Ka Biboy, simpleng-simple, no? Mabibili talaga. Kasi alam po nila, no? Ang gamit natin ay legit at subok na ito at testamento. At ang maganda, no? Ang pinagkunan mo na antingeros, antingero, isang swerteng tao. Kasi kung kukuha kayo sa ano, sa iba pong mga antingero na malas, <laughs> no? Minalas siya, nako, kayo din ay mamalasin. Maniwala kayo sa akin. Ang kanyang kamalasan ay mapunta din sa inyo, kaya kayo din ay mamalasin. <laughs> No? Maniwala kayo. For example, ha, Pag pumunta kayo sa sabungan, huwag kayong dumala ng tao na malas kasi nga totoo mamalasin talaga kayo. Kaya tip ko lang po sa mga kumukuha ng ating po mga gamit, yan po si Inri, oh, yan magkabaliktaran. Yan. Maganda ito ilagay sa sasakyan. Pag kumuha kayo ng ano, ng anting-anting, doon talaga sa antingero po na swerte, no? Wag pong kumuha sa ano, sa malas, no? For example, bigyan ko kayo ng clue. Mag-asawa, ang isa ay gwapo, ang isa ay pangit, no? Pero maganda yung puso, ah. Eh hindi yan <laughs> bagay, no? Dapat pag maganda ang misis, maganda din po si mister, no? Kaya pasensya na dyan, no? Sa mga merong pangit na mister at saka pangit, <laughs> gwapo na mister at pangit na misis. Minsan kasi ay nako, pasensya na kayo, ha. Nako, pasensya. Kaya yan lang po ang masasabi ko, ha. Huwag kayong kumuha sa mga mamalasin na mga antingero dyan kasi nga kayo ay mamalasin, no? At payo ko din po, no? Kunin nyo na, no? Paunahan lang ito, isang piraso. Hindi ka na lugi dyan kasi alam nyo, napakaraming freebies. Minsan lang po ito sa buhay nyo. Kaya kunin nyo na yan at baka maunahan pa kayo ng iba. At ito po, tandaan nyo ha, kahit gaano ka kadaming mutya, no? Ay mauubos talaga ang mutya na yan. <clears throat> Pustahan tayo, bigyan kita ng 3 taon. <laughs> Ha? Bigyan kita ng 3 taon, no? Sa pagmumutya mo. Kung makakaya mo talaga si Ka Biboy, no? Alam mo ba kung bakit? Meron akong tanim na bagakay na walang butas, no? Meron akong tanim. Walang problema sa akin ang bao ng walang mata, no? Oh. Ang sangkap dito, madami. Kukunin natin yan, walang mutya. Mabibili pa rin ang anting-anting ni Ka Biboy, no? Sa iba dyan, halos mutya ka lang. Ang mutya man ay nauubos. Maging tubig man po sa flowing o sa sapa ay naguhubas jud na, no? Ay nauubos din, no? Kaya bigyan kita ng 3 taon. At ang ox kidlat ni Ka Biboy, hindi po yan natutulog. Gumagapang po yan, no? Alam niyo ba kung bakit? Ganito po sa pag-vlog natin. Hindi po ako nangingialam ng hindi po akin, no? Pero talaga, no? Kahit tingnan nyo dyan sa video ng iba dyan ng mga antingero, no? Wala akong comment dyan ng masama. Pero sa akin maraming comment, no? Kaya bigyan kita, brother. Bigyan kita ng 3 taon, no? Ang tigal po ni Ka Biboy ay gagapang papunta sa iyo. Kaya ito po ang aking gamit, no? Meron po itong tigal po, no? Sakaling po na mayroong tao po na wala kang ginagawa ng masama, Ikay talaga ay pinapakialaman, automatic po gagapang ang tigal po ni Ka Beboy dito sa loob, no? Mamalasin siya habang buhay. Ganyan po kalakas ang ating anting-anting. At ang ating anting-anting, wala na po itong dasal-dasal. Pag sinuot mo, automatic po itong gagana. Ganyan po kalakas ang ating gamit. Kaya wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Kunin nyo na yan at baka maunahan pa kayo ng iba, no? At ulit, hindi po ko nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.